Kain tayo, guys.
Ay, part. Maanghang.
Sabaw.
Maanghang ang sili.
Super anghang ang sili. Dito tayo sa bahay ni B F F, makikain.
Mm, sinigang. Sinigang sa miso.
Mm.
Ah, lahian din ako ni bata kasi ma kamot.
Mm, anghang.
Anghangan.
Gulay. Sili. Maanghang part yung sili? Hala, oy, akala ko yan hindi maanghang kasi.
Pero hindi man siya umano sa ano gulay.
Hindi siya?
Mm. Pagkainin lang.
Pagkainin. Bismillah. Mm.
Mami, give lang ka.
Sarap.
Yummy.
This for me. For you, mami. Put for you. And sabaw.
<laughs> Pag may sabaw na magiging kanina.
Mm.
Pag may sabaw part, no?
Mm. Hindi ko masyado makita ang ano.
Mm.
Ang sama ng pakiramdam ba? Ganito pala ang bulag.
Huwag mo namang isipin yun, eh.
Hindi, <laughs> isang mata na lang makakita eh.
Ewan ko ba, ano nangyari sa mata mo, part, eh?
Nag-ano ka kanya? Ha?
Siguro, part, kung diniretso mo yan sa ano, no?
Kaya nga, nagpa-check up sana dito.
Mm. Sa susunod part, ang mata talaga hindi hayaan.
Lison na yan.
Mm-mm. Lesson learned na yan.
Mm.
What? At saka huwag kang mag-ano, part. Huwag kang mag... Mag-cellphone muna.
Kinay si baby, oh, di ba?
Mm.
Hinintuan namin ang cellphone. Nung pula kayang mata.
Mm.
Nangini oo, nag-iyaan na tani.
Mm.
Masarap ba ning pagbuhat na kong sawsawan, part?
Masarap lagi.
Ambot, ako katilaw.
Masarap. Huwag kang mag-alala.
May sinigang, oh, tilaman yun na sinigang.
Lami imong sinigang?
Ubusin ko muna to para hindi pwedeng ihalo.
Ah, grabe. Sinigang, good. Ambot ko sa may ibutang ni Manipad. Nay kulang.
Unsay pula?
Kulang.
Unsay kulang?
May sausawan. Sa'yo magbutang?
Tuyo ra gud og binigar aw kanang kuan?
Ah, okay na.
Hindi ka mabuhat sa sawsawan ba?
Yan yung palatandaan sa mga sanay sa sawsawan.
Hindi kasi ako sanay sa sawsawan.
Mm, ako din part.
Hindi ako sanay.
Kaya hindi ko alam paano itimpla.
Tuyo ra man na og kanang limon. Gibutang na ako.
Kawawa naman anak ko, hindi na nakatiis sa antok.
Ano parang oras siya nakatulog kagabi?
Late na part.
Neighbor. Neighbor.
Tapos nagising siya ng maaga. Hindi yan nagigising ng maaga. Gawa ng dadalhin niya ako sa ospital, nagising ng maaga.
Ano na master, hindi na kinuha nilabahan.
Sa kanila pa yun?
Hmm. Kanina pa yun, umaga.
Alauna na, mag alas dos na.
Oh, yung isa ata ang una, din sumunod siya.
Hmm.
Gabi sila man dapat kaya ilagay sa horse.
Bakit hindi sa fifteen lang?
Ah, di kulor naman.
Kami lang man part ang naglalaba ng fifteen sila.
Kawawa yung tagdako.
Umabot sila ng halos dalawang oras part ng ano. Asa, ano ba yung dalawang oras part?
Part, I mean how part?
Nasa wall.
Wall.
Hmm.
Fish.
Mukha ni mo ba nag-isda?
Kaon ko. Kaon siya nimo sinigang. Kining ihaw dili.
Layo ka. Kanin part, oh.
Mm.
Malayo ka sa ano ba?
Ang alin part?
Mm. Ihaw.
Mm, kuha ka.
Pwede na. Halang man din sili, uy.
Sabi ko sa'yo. Angang.
Tukin ko kaya doon. Wala mang lagayan kasi dyan.
Mm.
Wala akong lagayan.
Halang kayo part, uy.
Anghang. Lag, tanggalin mo ang sili, ang buto. Ako tinanggal ko ang buto. Ayun na.
Tapos?
Para yung anghang hindi masyado.
Naabot na si Michelle?
Tulo sipon natin, oh.
Part?
Mm-hmm. fifty days na yan.
Ha?
fifty days. Kulang-kulang dalawang buwan.
Ah, fifty days siya dito sa bakasyon?
Mm.
Spicy, bebe.
Sila ni anhi diri, makatulog ng kang gulay.
Asa man siya gikag nang ka?
Yang uyab kag bakasyon.
Ah, gika bakasyon?
Mm. Ngumuli kayo part.
Pinoy di ay.
Balahe.
Nga ah, na day nang ka.
Na ang sila season. Na, yung kataan niya.
Labas sipon natin, part.
Kabuang naman ito. Ah.
Napay, may sasala ka pa?
Day ko.
Kunti lang part, di na part, di na part.
Kain ba?
Ano man, sumagot?
Bota.
Sige na tulog.
Dili lang na ko, i-rinse lang ako.
Tikman na naman natin ang ano.
Okay pa.
Wala.
Iprito man ako mo na.
Mommy, you're back then, Mama.
Hmm, ito okay lang ka.
Grabe ang halang. Lami kay mohilak.
Mommy, you're back then.
It's okay.
Mommy, put your
Kain pa, part.
It's okay.
button, Mama.
Sabaw pa.
Ilaway ko sinigang part.
Oh, motilaw ra ko sa imong sinigang karon.
Mom,
Murag lami jud na imong tinig ha?
Sumakit ang ano ko. Sa anghang.
button is ready.
It's okay. Because I cannot breathe if I close all. Close tight.
Yeah.
Hindi daw sirado ang bata.
Ha?
Hindi daw sirado.
Ah.
Bata ba?
Eat more.
Bakit mo daw yung binuksan?
Kuan man kanang sikip ba? Kanang di ko.
Ang purpose pala daw niyan, part, yung nagbe-breastfeeding ang nanay. Ang sabi nila.
Mm. Kung lisod gyapon oy. Ang dagong dibdib. Lisod man.
Ha?
Kaya pa.
Okay, oh, diha na taman. Paano pag dudo na?
Sa mga niwang rana siguro.
Niwang naman ko.
Hindi siguro para style yan.
Di na pa oh, paano ilabas ang dudo?
Mm-mm. Style.
Sikap din kahit hindi malago ang dudo.
Ano lang nila yan na.
They said this the labia for breastfeeding. How come out? Not come out. Maybe design only for
Baka sa banner mo.
It sounds so much.
Ah, lisod po. Sa sabana, lisod po.
Sabay ka man, part.
Part, asan sandok ninyo da? Tama na asin part?
Mm-mm.
Ah, si part siguro tabang na na.
Perting halanga jud ay uy.
Huwag mo kainin, part. Sumakit ang ano ko.
Hindi makaya.
Dito ko, oh.
Mm.
Sikmura ko.
Lami. Mm.
Hindi kaya ang sili.
Halang di ay no, maigay kay tulo ra ang gipalit.
Sobrang anghang.
This rice na baba eh, buy nyo? Pink. Good ah?
Mm.
What kind of rice?
Jasmine na pink.
Nareping nga Jasmine.
Sa sapa.
Mustafa.
Ah, sa alsa pa?
Musa.
Nang lutaw sa part no?
Mustafa.
Hmm?
Nang lutaw.
Ang sabaw?
Oh, asa dito kung wala?
Sabaw, man part. Kidamit pa ko sabaw.
Papa, this is Elisa.
Yes. Ulo man ni oy, walay ano?
This is Elisa.
Ulo mo yun ang itira.
Dali part.
This is Mustafa.
Ayan guys, oh, sabaw na naman.
Elisa.
Dalawang klaseng sabaw. Sabaw na normal, sabaw na gina ano, ah, sinampalukan. Sinampalukan man eh.
Sinigang.
Sinigang. Ah, sinigang di ba sampalok?
Ah. Oh.
Doon sa pan sa tago. Di sila, di kay halang.
Adi na ko eh.
Green.
Di na jud kaya.
Iba pala, akala ko mga ganyang sili, hindi maanghang.
Nga nagbenta man sila nga ni. Akala ko ba to, di ba kasi dati yung binibili natin, hindi naman yun anghang?
Mm-mm. Hindi part, may ganyan. Hindi ba nakakadala ako ng malaking sili na ganito?
Ah, hindi siya anghang.
Hindi siya maanghang, hindi.
Amo ko, minsan lang bumibili ng ganito. Ano talagang binibili nila? Ah, yung maliliit. Yung mga ganito, ipaghihalo lang sa mga ano. Magluto kami ng biryani.
Mm.
Or sa ano yung, ano ba? Daoy, perting hapdusa sa kong tiyan, oy.
Mm, ako din.
Um.
Ikaw kog sili.
Mm, sili. Mas marami ka nakain kaysa sa akin, oh.
Mm.
Mm.
The long this one.
Mm-mm.
Mm.
That one spicy.
Tinigilan ko. Too much spicy.
No.
It cannot handle my stomach. It's pain, like rumbling.
Yes, you take too much long, that's why. You have to take the little medium.
Huh? No, this is chili is big. It's uh, hot. There is chili, it's normal only. But this one is uh, like you don't understand.
Mm. Yung
No, I know. I said you take that one too much long, that's why.
Yung maliliit daw, hindi tayo.
Yeah, have to drink. Uh,
Yung bata.
Ah,
Yung medyo bata pa.
kain tayo.
Kain. Thank you po.
Ila.
Part. Limpyo mo pa. Ipong.
Parehas kayo ni Otto, hindi kumakain ng itim.
Bakit?
Naa, manggoy aftertaste.
I want
Wala eh.
Oo, ganun din ang sabi ni Otto.
Mura siya kuan.
Wala man, normal man.
Something.
my.
Ay, sorry lang.
Para sa akin, masarap siya. Ikaw din, Part?
Your
Normal lang.
Mm.
turn lang. Your turn.
Hindi, para sa akin, may something siyang lasa na masarap.
Slowly. Asarapan ka.
Oo. Yun na yung sinasabi ninyong aftertaste. Yun yung sa akin, masarap.
Salang ka pa, be?
Sorry. Finish na po.
Ah. Ah, naligo ka siguro. Kumatok ako doon.
uh, mm, mm.
Opo. Ah.
Da. Mm.
I'm sorry, Mommy.
It's okay. Eat, kila.
Maglaba ka, part?
Tissue.
Hmm. Katulog ko lang inukay.
Maglaba ka?
Excited lang. <laughs> Basta yung ukay.
Para masuot bukas? Ah, hindi. Mm, yung isa.
Ah, dali ra mo uga kaya.
Yung isa.
Mm. Ah, yung isa mamaya suot ko ito.
Take tissue na. This one.
Ito dan pa man yung blue.
Mm.
Thank you po. Ah. Baby, eat.
Pero maganda yung ano. Maganda yung
Marami pantalon part, malaki sa akin. Kasya sa'yo yan. Mga palaso. Malalaki ba? Yung sa, Yung tulad sa dinihil ni Part sa'yo, pero maong siya.
Ah, yung tulad ng binigay sa akin.
No, the black dirty inside, I think.
Uso man yan na palaso.
That's why this one not tasty.
Tapos maong.
Part, kuan magud karon oy, init kaayo.
Mm.
Hmm?
Ang kuan, ang init iba.
What?
Iba yung init part, masakit sa balat.
Not really the black one, the dirty one.
I cut. The, the, like hair?
Something, something.
I remove all one by one. Ang dami ng ate dyan.
No taste.
Sa atin, kinakain lahat yan.
Like, like bitter this one now.
Excited gani sana ako kaha. Ano, ninety-four yung sinakyan ko.
Ah, again.
Sa atin, kinakain lahat.
Dito lang, dito, dito lang sana sa inyo, sa
Sa kanila, ang dami.
Mama feed you, better mama feed you, Ira.
harap. Ano ba, umikot pa yung bus.
Mama, this one any.
Mm.
Naglakad ka.
Yeah. Go take tissue.
Seven ngayon ang bus eh.
Close pa siguro dyan, part.
See what you do again.
Mm.
Just mama clean, then again you do.
Under construction pa rin.
Sabi yung babae, parang tayo rin dalawa nung nakasakay tayo. Sabi yung babae, hala, bakit hindi to dumiretso? Sabi ko, may ano kasi doon, oh, may construction kasi doon.
Saman. Kaon pa mo eh. Ala, niagi mo. Video ya pa.
Tapos sabi niya ano, sabi ko, baba lang kayo dito sa ano, kung hindi doon kayo sa ano, magbaba.
Siyo.